Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, tag-ulan na nga, Hulyo na, marahil binaha, nasuspinde ang mga klase ng inyong mga anak o umuwi kayong basang-basa nitong nakaraang linggo. Maging handa tayo dahil inaasahang lalakas pa ang mga ulan. Ganito na po talaga ngayon. Kung hindi extreme heat, extreme rainfall. Pinapaalala ang mga ito, epekto ng climate change. Noong isang linggo rin, naglabas ng pahayag ang mga leader ng Santa Iglesia sa Africa, sa Asia at Latin America tungkol sa tila pepetik-petik nating pagtugon sa climate change. Anila, isang dekada na ang lumipas mula ng lagdaan ng Paris Agreement at ilabas ng yumaong Pope Francis ang Laudato Si, pero wala pa ngang sense of urgency ang ating mga bansa. Ang Paris Agreement po ay isang kasunduang nilagdaan ng isang daan at siyamnapu't limang bansa sa twenty-first Conference of Parties o C O P ng United Nations Framework Convention on Climate Change. Layunin ng kasunduang ito na bawasan ang greenhouse gas emissions na nagdudulot ng pag-init nga ng mundo. Ilan sa mga bunga ng pag-init ng mundo ay ang malalakas na bagyo, obvious ba? Matitinding tagtuyot at pagtaas ng sea level. Ang kasunduan ay naglalaman ng mga pangakong hakbang ng mga bansa, lalo na ng mga major polluters o mga bansang may pinakamatataas na greenhouse gas emissions. Hindi dapat lumalampas sa one point five degrees Celsius ang average na pagtaas ng temperatura ng mundo. Abay nabigo tayo mga kapanalig. Patuloy nating nadarama o tumitindi pa nga ang mga bagyo, pagtaas ng tubig dagat at mga tagtuyot. Bilang isa ang Pilipinas sa mga bansang pinakalantad sa mga epekto ng climate change, obvious ba? Ramdam na ramdam natin ito. Ayon sa twenty twenty-five Climate Risk Index Report, halos apat na raang extreme weather events ang tumama sa Pilipinas sa huling tatlong dekada. Nagdulot ang mga ito ng pinsalang nakakahalaga ng thirty-four bilyong dolyar o mahigit isang trilyong piso. Hindi pa kasama rito ang mga buhay na nawala.
Walang katumbas na halaga ang buhay ng tao. Kasabay ng paggunita sa isang dekada ng Paris Agreement, inaalala din natin ang isang dekada ng pagkakalathala ng Social Encyclical Laudato Si. Nilalaman nito ang panawagan ni Pope Francis para sa ating sama-samang pagkilos para sa ating kalikasan. Paalaala ng yumaong Santo Papa, karugtong ng ating dignidad ang kalagayan ng ating kalikasan. Sa pagkasira at pagkakaabuso sa kalikasan, tumatangis ito, kapanalig. Sa mga panlipunang turo ng Santa Iglesia o Catholic Social Teaching, tinatawag na collective good ang kalikasan. Ibig sabihin, biyaya ito para sa ating lahat. Ang pangangalaga sa kalikasan ay tungkulin nating lahat at malaking hamon nga. Sinasabi sa Genesis two fifteen na tayo ay inilagay sa halamanan ng Eden upang alagaan at ingatan ito. Sa pag-ingat ng biyayang ito, kailangan nating siguraduhin bawat gawain nating mga tao ay hindi nauuwi sa pang-aabuso sa kalikasan. Dapat isinaalang-alang ang kabutihang panlahat o common good. Kasama rito ang kapakanan ng mga susunod na henerasyon. Balikan natin ang panawagan ng uh, mga obispo mula sa iba't ibang kontinente. Mayroon silang tatlong pangunahing panawagan sa kanilang pahayag. Una, equity. Nananawagan silang magbayad ng ecological debt ang mga major polluters sa mga bansang labis na agrabyado sa harap ng climate change, lalo na sa Africa, Asia, Latin America, Caribbean at Oceania. Pangalawa, justice. Tama na ang pang-aabuso sa kalikasan. I-phase out na ang fossil fuels. Patawan ng tamang buwis ang mga nakikinabang sa mga ito. Oras na para unahin ang kabutihan ng mga komunidad na pinakapektado ng climate change at mga sakuna. Panghuli, protect. Ipagtanggol natin ang kalikasan, ang mga katutubong tagapangalaga nito at ang mga mahihirap na komunidad. Hindi mananahimik ang simbahan. Patuloy tayong magsasalita kasama ng mga siyentipiko at mga apektadong komunidad. Mananawagan tayong gamit ang katotohanan. Mananawagan tayo na walang pasubali hanggang makamit natin ang katarungan para sa ating kalikasan. Sabi nga ni Pope Francis, sa ating nag-iisang tahanan. Naway maging mabuting katiwala ang bawat isa at lingkod ng Panginoon. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.